Hi, Pang! <laughs> Darating lang niya. Iniwan mo ako dito, binalikan mo ako dito. Alam mo ba nasira yung ine-edit ko?
Bakit nangyari?
Ewan ko, nasira eh.
Dalawa.
Oo, kagagaling ko lang dyan. Bababa pa sana ako eh. Narinig naman na kita, parating ka na. Ano sinakyan mo?
Diba?
Hmm. Oo, ngayon lang ako lalabas guys. Hindi pa ako lumabas mula kaninang umaga. Pagkagising ko, bumaba lang ako. Kasi merong tumawag kanina. Akala ko delivery o kung ano man yun. Kate. Hal, maglagay na tayo na mamaya ng bulb doon sa kwarto kasi masyadong ano siya. Masyado siya madilim. Sana ito wag pang masira. Pero matagal na yan. Ito guys, yung ilaw namin na yan. Galing pa yan ng Dubai. Ilang watts yan?
Twenty.
Wala, twenty. Palitan natin ng ano, <laughs> seven lang. Kasi minsan maghapon yan dito sa mga, ano, mga batuta. Bumaba ako dito kanina kasi naghahanap ako ng ano, mabubutbut ko na merienda. Naalala ko meron pa tayong peras. Ang dami ng peras namin guys. Ala.
Kumain ka?
Hindi nga kaya nga ako bumaba. Eh, pumasok lang ako, umakyat ako. Kasi nalimutan ko nga itong camera.
Bakit tayo makahubad ng sapatos niya?
<laughs> Ganyan talaga sila, yung mga batuta na yan. Ma, ano sila.
Makahubad ng sapatos?
Makukulit kapag kararating mo, miss na miss ka nila. Itong peras, kainin natin itong para ano. Di masira. Last week pa namin ito nabili. Lagi nakakalimutan. Gustong bumili ng ano. Alam mo ba na ano, yung si Cheddar, kinalkal niya yung ano dito sa may drainage, oh. Tinanggal niya lahat.
Oo, yan ang trabaho niyan.
Mm. Tinanggal niya.
Tayo makahubad ng sapatos niyan.
<laughs> Matigas na ulo niyan eh. Ba batuta na yan. Mm, tama na, tama na. Tatanggal ng sapatos si Papa. Mm-hmm. Kahapon lang pinaliguan.
Talaga naman.
Ito din oh. Kinakalkal niya kanina.
Tinanggalan ko ng paa ng ano yan eh.
Nang, eh, hinila ko kasi doon yung upuan.
Sandali, hindi tayo.
Yung mustasa, gusto ko yung mustasa. Meron pa dito yung alamang eh.
Yung ano pare, yung papay.
Ha?
Papay.
Hindi, masisira na rin kasi ito. O sige, mag-ano ka ng papait. Pero kalahati lang ng papait. Para hindi masayang. Tapos mamaya uli, yung kalahati. Meron pa yung tinapa. Yung binili ko kahapon. Itong tinapa na ito, masarap naman siya talaga. Meron pang tatlong piraso. Tapos yung, ito, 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 mustasa.
Natanggal ko lang yung matigas na ano niya, na sa tangkay. Tapos ganito na, na kinakain ko. Alam mo yung tatay ko talaga nagturo sa akin ito yung pagkain nito. Gustong gusto ni tatay. Kasi si tatay, Ilocano talaga yun. Nga, taga La Union sila. Mala Union. <laughs> Gusto ko ito na ulam. Kahit wala kaming ulam ni Papzy, okay lang sa akin. Basta't meron yung sibuyas, saka itlog, tinapa, ganyan. Okay na yan. Hindi na ako mapaghanap ng ano, ulam-ulam pa. Pero <laughs> minsan guys, gusto ko yung ano talaga, yung hinog na mangga. Kahit yun lang ang ulamin ko, okay na, solved na ako. Ganun yata talaga kapag nagkakaedad ka na. Luto pala ako nitong ano. Si Papa magluluto. Bagay nilaga lang naman itong pagkain nila. Nakakaawa sila kapag wala silang ano eh. Mga ulam-ulam.
Ano ba?
Pagkain ng mga ano, tuta. Hindi maganda itong ano, kalabasa. Ano siya. Ito iniipon namin. Galing ka ba sa ano, sa bukid kanina?
Saan? Oo.
Ba, talaga lang ah. Ano ginawa mo doon?
Tingnan ko yung
Yung farm mo? <laughs>
sitwasyon doon.
Panay siya doon talaga guys sa ano, sa bukid. <laughs>
Ba't laging nakabukas yung ano? Ano pupunta doon? Wala namang bakas ng mga baka yung tumatalon yung mga kambing doon.
Yung tatalon ba naman ang kambing nung...
May mga, oh, may mga tayo ng kambing sa loob.
Ay, talaga lang. Kailangan talaga masaraduhan. Tsaka hindi safe na ano, maglagay pa doon ng mga halaman, di ba? Kasi,
Kailangan ano yung ano eh.
ha?
Gawin ko yung ano doon, yung isang yero para panakip talaga.
Oo.
Hindi makapasok doon.
Lagyan ng ano.
Mamaya na yung papay.
Hindi kalahati, lutuin mo.
Ah.
Ay, yun. O, mamayang gabi, pwede naman. Saan mo siya isasawsaw?
Kalahati ngayon, kalahati.
Mm, saan mo nga isasawsaw?
So yun sa kamatis.
Wala naman tayong kamatis.
Bumili ako ah.
Ah, okay. Very good. <laughs> Bibigyan ko po kayo ng form, sabi. Application form. Tapos, pagka May gusto kayo, may o-orderin. Sa form po ninyo ya ano, tapos isi-send po ninyo sa amin, sabi niya. Ah, okay. Pinagsabay ko na ito, hotdog saka tinapa. Hindi ah, sabi ko wala pa naman eh. <laughs> Ha?
Yung kontak.
Hindi, lagi daw siya dyan eh. Hindi naman niya binigay sa akin. Kasi lagi naman siya nandyan. Sabihin ko na lang kay ano. Ito na yung ano kalabasa. Niluto ko na. Wala ka nakitang malunggay, Hal? Hindi ka man lang nagdating.
Wala eh.
Kahit yung dahon ng bayabas. Ang hirap talaga. Kailangan makahingi tayo ng ano. Sila Randy, may malunggay ba sila?
Pero,
O yun, humingi ka nga na itatanim natin doon sa bukid.
punta ako doon.
Humingi ka ng ano, mga limang ano siguro.
Hmm.
Para marami. Uy. Hindi niya na itatanong, guys. Paboritong paborito ko talaga itong tinapa. So gusto ko maraming kanin ng ano ito eh. Tutulak nito. <laughs> Mm. Meron kasing tinapa kapag pinirito mo, kahit na hindi masyadong pritong-prito, ang tigas-tigas. Sabi nung nagtitinda, ano daw yun?
Luma.
Luma na pag ganun. Hmm, nag-amoy tinapa na naman ako. Ang mura. Hindi, mura. Hindi siya mahal. <laughs> Mura nga eh. Hmm. Hugasan ko uli ito. Tabi mo na lang dun sa papait mamaya. Saka yung ano, yung gusto ko din yung ano, yung sibuyas na puti. Po, yung forty na yun, parang mura na yun, Hal.
Oo.
No? Susunod, bili nga tayo.
Kaya lang i-consume mo siya agad para hindi masira.
Hindi, okay pa naman siya eh, oh. Hindi naman siya. Sarap yung sibuyas. Sibuyas saka itlog. Ito. Ito naman, masarap din ito kapag... Ay, papang! Pap- papatubuan namin ito, guys. Tapos itatanim namin dun sa bukid. Ito.
Alin?
Itong ano, itong...
Sibuyas?
Hindi.
Luya?
Luya na dilaw. Yan natin. Yan.
How to grow. <laughs> Tapos, itong, maglaga nga tayo nitong kamote, mahal. Maganda itong nilaga eh. Pero masarap din ito sa pakbet. Bag. Toyo. Hinahanap niya yung toyo. Ayan oh. Toyota. Hindi ko ito nabuksan kagabi kasi pagod na pagod na kami. Ano ba ito? Nakasupot na ito. Ay! Ano natin, mahal? Dito pa. Mantication. Ay! Lagay mo na dyan. Ah, ito na yung ano. Lalabas ko na ba? Mamaya na lang. Mamaya na lang. Sige, mamaya na lang. Mapagod. Pagod. Ski. Nakaabang naman, mga baby. Mamaya, pagkakain ni mama at saka ni papa. Saka kayo ano, kumain. Tanghaling tapat yan ang mga ulam namin, oh. Hmm?
Baka kami mahuli.
Oh? <laughs> Ulam pa ba yan? Ay, masarap yan. Toyo. <laughs> Mga taga-U S. <laughs> Mga nasa U S. Hi, Lita S! Hello, kumusta na ikaw? Ala, sana okay ka lang kasi si Lita S talaga yan. Kapag okay siya, nakakapanood siya. Kapag hindi, minsan nasa hospital siya. Nasa... Lita, sana okay ka lang ha. Nami-miss ka na namin. Ay, pa, dalian mo. Alam nyo guys, itong ano, itong papait na ito. Kapag...
Second time yan.
<laughs> Mahal.
Mantika ba yun? Tabako?
Hindi.
Tubig?
Tubig. Guys, itong papait na ito, kapag tumagal-tagal yan, mapait na talaga. Sobar, sobrang pait.
Talagang papait yan.
Oo. Ah, kain na tayo.
Ayan na.
Kain tayo, guys. Ano na?
Yan tayo.
Hindi ko na-check yung ano, yung oras. Kung anong oras na.
Busy ka.
Ay, alam niyo ba ang nangyari, guys? Nag-e-edit ako. Malapit ko nang matapos. Kaalis lang ni Papsi. Malapit ko na matapos. Lumabas ako dito.
Para check.
Hindi, kumuha ako ng tubig. Naiwanan ko nakabukas yung pintuan dyan. Bukas yung pintuan ko. Pumasok itong mga ito.
Hmm.
Nagkalat dyan doon. Natanggal sa saksakan. Tapos, ayusin ko. Okay naman, bumalik din siya. Bumalik. Kaso nga lang, pag upo ko, siguro nag-aano pa siya, nagre-read pa siya.
Yan.
Maglalagay ako ng ano, maglalagay ako ng music.
Yung background music. Ala na, hindi na siya ano. Tapos, merong dalawa na na ano, dalawang film ang hindi na na-recover. Sira na. Siguro hindi pa siya gaano ano nun.
Mamaya kayo kakain.
Mm.
Mamaya.
Kain po. Parang patilya naman ito. Sarap.
Ibang lasa ng hotdog, no?
Nang?
Hotdog.
Bakit? Tender juicy yan ah.
Ah, may ano siya sa loob.
May cheese.
May cheese.
Mm-mm.
Kaya pala. Tikman mo, ah. Kumain kata.
Pag overcook.
Mm.
Masyadong mapait. Sarap ng mustasa. Mm.
Ngayon, guys. Masarap puro to, ano?
Mm. Minsan guys, kapag pag napagod talaga ako, hindi ko pinipilit yung ano, yung magtrabaho. Tapos kapag meron akong nararamdaman, gusto ko lagi akong nakahiga. Kaya lang, pag maraming trabaho dito, hindi mo maiwasan, gagawin mo talaga. Pag hindi mo ginawa, magtatambakan ito dito. Ito kahapon pa. Yung mga gamit dyan, mga nasa sala, yung dito sa lanay namin, magulo. Pag hindi mo sisimulan na maglinis, hindi malilinisan niya. Naubos ang Reno noong ano, nung may mga okasyon. Itong mga box na ito, may paggagamitan ako, yung mga hindi namin nagagamit dito sa ano, sa kusina, lalagay ko na dito. Para nga pagka ano, gagamitin natin doon sa bukid. Pag naaalikabukan kasi itong mga karton na ito, ang pangit na. Saan mo ba ilalagay itong mga ito? Saan natin? Kasi kanina, yung mga batuta, kinakalkal nila ito. Itong karton, naririnig ko lang na ano, na tumutunog-tunog. Tapos pagsilip ko na kanina sa bintana, Hmm. Nginangat-ngat na naman nila. Sinisimulan nilang ngat-ngatin dun sa gilid. Buti maaga ko na ano, narinig yung ingay nila dito. Yung si Cheddar, masyado yan. Napakalikot na ano, nabatuta. Cheddar, saka si Cheesecake. <laughs> Perfect yan. Partner in crime. Mga tubig namin dito, puro na ano nagamit. Mga hindi na naripilan. Hmm. Ganun talaga pag matagal ako sa kwarto. Pag hindi ako pumupunta dito, pag hindi nag-iimis. Kaya minsan napipilitan ako kahit masama pa yung pakiramdam ko. Pupunta na talaga ako. Kaya ngayon, gusto ko nang umakyat. Nanginginig na naman ako. Kaya nakatagal doon sa taas. Pag sumilip ka dito, puro kalat. Puro dumi. Ang hirap pa naman, kapag inabutan ka ng bisita, nakakahiya. Hindi mo naman pwede lagi sabihin na masama pakiramdam mo, na nagpapahinga ka. Nakakahiya. Meron pa kaming ano, yung uh, batuta namin, nasanay na sila sa ano, sa kalabasa. Gustong gusto nila. Etong tumbler na ito, napakatagal na doon sa tricycle. Buti na ibaba ngayon. Siguro mga ilang linggo na yan. Guys, ma guys, magmo-movie na kami. Netflix hour na. Tapos kasama namin si Boy, Boy Bawang. <laughs> Sarap ito. Assorted nuts. Sarap talaga niya. Binili ni Papsi. Yan. Yung aking mga bebe, bagong ligo. Bagong ligo. Yung dalawa hindi pa. Andun pa sa baba. Yan. Kakay, halika na dito sa kama. Ayaw niya. Gusto niya maramdaman yung ano. Nainitan siguro dito sa foam namin. Mas gusto niya doon. <laughs> Kakay. Tapos alam nyo guys, ito standard yung binili namin na yan ni Papsi. Hindi nagbabago. Yung lakas niya mula nung binili namin, ganun pa rin hanggang ngayon. Tapos ito, Hanabishi. Pero ito, three years na. Humina. Ang hina ng ano niya, ng ikot niya. Parang di na siya gano'ng nakakahangin. Kaya nagpalit kami ni Papsi kasi si Papsi maginawin. Ako naman mainitin. Ayan. Ito yung sa akin ngayon. Tapos ito yung sa kanya. Kahit nakadikit sa kanya yan <laughs> guys, hindi gano'ng mahangin. Oh? Kaya sabi niya, madalas kasi pinapatay niya yung electric fan niya. Dahil masyado siyang giniginaw. Ngayon katamtaman lang daw sa kanya yan. Naka number one lang yan, magdamag.
Pag walang aircon, ewan ko lang sa tag-init kung kaya siya ipaglaban yan sa summer. Malapit na guys, March. Magdurusa na naman kami, April. Galing ah, galing ah. Mukhang magpapa-aircon talaga ako nito. <laughs> Sumobra yung sipag ah. <laughs> Sumobra yung sipag natin ah, my friend. Kala ko maliligo ka na.
Kapaligo na ako.
Kaligo ka na? Baliktad. Naligo ka muna bago magpapawis. Ha?
Ha?
Naligo ka muna bago magpapawis.
Pangit pag ano eh.
<laughs> Init na init.
Hmm.
Mm, dali mo na dito yung dalawang loko-loko na yan, ha? Tinatakbuhan ako eh. Ayaw magpahugas. Yan si ano, si Jamila, saka si, saka si Cheddar. Ayaw magpahugas. Grabe. Ang ingay po. Tingnan nyo naman, oh. Ang aking bebe, tulog na tulog pala. Mm. Nagtago pa talaga. Siya na yan, si Puti yan. Asan si Kakay? Sa ilalim siguro sa Sky. Sa ilalim nitong bed. Ayaw niya dito sa ano eh. Mataas ng bed. Hmm? Loko. <laughs> Sarap ng tulog, oh. <laughs> Grabe. Grabe matulog talaga ito. Gustong gusto niya dyan. Kakay. Diyan mo gusto, Kakay? Ay, sino ba ito? Si Sky ba ito o si ano? Ay, si Sky ito. <laughs> Hindi ko na makilala. Hmm. Sige, sarap lang. Mm-hmm. Tulog na tulog. Eh, madilim na. Nabutan kami ng dilim dun sa labas. Papasok sana namin yung ano, yung sasakyan. Ay, pang yung ilaw nila Jamila doon sa likod. Hmm. Bakit nandito ka, Jamila? Punta mo yung mga anak mo doon. Talaga pasaway ka. Jamila! Yung mga bebe mo doon na. At papakainin kayo ni Papa pagdating, ha? And guys, pupunta kami ng bukid. Bigla naman naalala ni Papa na mapunta ng bukid. Hmm.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
<laughs>
Pag nawala yan, sa kanila hanapin ano. Pag nagkulang, sa kan- galit sila ngayon pag nagkulang.
Dito, tinatalunan pala ito ng ano, kambing.
Yeah. Ay.
Nakapasok niyan. Wala pa naman kakambingin dyan. <laughs>
Kaya lang, kaya lang, siyempre ano yan.
Ay.
Welfare.
Ayan o, ang lakas ng tubig dito. May bakod na rin sila dito. Mm. Parang wala nang ano, no, tao dito sa kwan. Basketballan. Meron pa ba? Ay, meron pa pala. Mm-mm. Mm, papasyal sila ate. Sarap ng <laughs> Kuya! <laughs> Ay, ang dami talagang kambing. <laughs> Para-paraan. <laughs> Ang galing. Oh. <laughs> Parang balon lang ah. <laughs> Tingnan niyo yung ano, kamoteng kahoy, tumutubo. Mm, ayun pa oh. Oh, di ba? May saging na tayo, guys.